Remote nila mga kalakbay. Yung remote nila ngayon mga kalakbay nakatali na. Alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit nakatali na? Tsaka may ano na, may sticker na ng ano to, ng Sogo. Alam niyo kung bakit mga kalakbay? Finally mga kalakbay, naka-check-in na ako dito sa Sogo Hotel. Nag-waiting na ako ng, hindi na umabot ng ano, ng 9 o'clock ng gabi. Naka-check-in ako ng mga 8:15, so marami nag-check out ng mas maaga. So ipapakita ko sa inyo yung room na binigay sa akin mga kalakbay. Ito yung room 402 na premium room. So ito, panoorin nyo. Ayan, ito yung room na binigay sa akin mga kalakbay. Room 402. Ayan, 402. Tapos, sakto lang sa ano, sa laki ng ano ng room dito. Kasi yung rooms ng Sogo Hotel mga kalakbay, iba-ibang size yan eh. Ayan, bali double siya. Masarap patulog dito. Ako lang mag-isa, so pagulong-gulong ako dyan mamaya. <laughs> Tapos, yung design niya mga kalakbay, oh, yan, tingnan mo. Napakaangas, ay, ano ba, angas ba? Lovely design yan, yan. Kasi flower eh. <laughs> Yan. Tapos, air condition nila, gumagana naman. Yan, naka-play na yan. Tapos, check natin yung, yan, may dial tone naman yung phone nila. So, mas mabilis na tayo umorder dyan. Tapos, remote nila mga kalakbay. Yung remote nila ngayon mga kalakbay, nakatali na. Alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit nakatali na? Tsaka may ano na, may sticker na ng ano to, ng Sogo. Alam niyo kung bakit mga kalakbay? Dahil yung ibang guest daw kasi dito, sa mga rooms nila is inuuwi yung remote. <laughs> Inuuwi yung remote. Kaya ayan, nakatali yan. Tapos, TV nila, check natin kung gumagana yan. Natin kung may channel ba to. Wala. Yun lang. Ayun. So, yan. So, yun nga mga kalakbay, ang nakuha lang natin TV ngayon is may, ano na, medyo pa-expired na. <laughs> May guhit na dito eh. <laughs> Expired na. Tapos, ito naman yung mga channel mga kalakbay yan. Yan, ito yung mga channel nila. So, mamimili ka na kung anong channel gusto mo dyan. May music, blockbuster, yan, mga local channel. Tapos, ang importante dito mga kalakbay, yung comfort room eh. Kung gaano kalinis. So, check natin. So, ito yung comfort room nila mga kalakbay.
Tissue, yan, meron naman. Check natin yung faucet, oh, meron. Hot and cold na rin yan. Tapos, naka-shower na rin yan. Siyempre, Sogo to eh. Uy, yan, gumana na. Check natin yung shower. Yan, so, okay mga kalakbay. Okay yung nakuha nating room. Tapos, yung flush pala ng bowl, siyempre, check din natin yan. Okay, nagana naman. Tapos, trash can. So, ito yung room 402 mga kalakbay. May hawakan pa dito para hindi ka daw madulas. <laughs> So, Go Hotel pala to ng Mexico, Pampanga mga kalakbay. Sa harap ng SM City ng Pampanga. So, dito tayo naka-check-in ngayon sa room 402. Hey! Agoy, agoy!